Hello, palangga! Welcome to my channel, Madiskarteng Nanay Emma. Ito, nagkakarga sila ng bakal. Ang sikip, hindi ka talaga makadaan. Masikip. Usog. Hala, nakasako-sako siya. Ano? Ay! Kasirola. Yan, sa pagdating sa Bulacan, dagdag na yung ano, dagdag na yung bakal.
Dikit mo eh.
Ayan, palitan naman, hakot namin sa Taguig. Yan, dami sa paluto. Yan, didispose na ito. Kay pandagdag sa bakal. Ano ba yan? Kasi magbaba na naman si Bilyar ng ganyan. Ay, atangga muna. Ay, ano? Ay, nalaglag pala. Nalaglag pala. Kasi magbaba na naman si Bilyar ng ganyan, oh. Yan, oh, semi-stainless, oh. Yan ang isasampol natin.
Pa rin yung pera mo dati, di ba? Talagang bukas tayo. Tignan natin, may kinumpare ba talaga na?
Kawawa naman yung negosyo ng
Oh. Iyan, dami-dami nito.
North ng La Loma.
Yan, dami, oh. Okay.
Lechonan.
Ito pa, mayroon ganyan to, may kasirola. Sige, kahit ako na magpili. Kaya ko yan.
Hi ka naman dyan. Si Maria, no? Nakapost, no? <laughs> Oh, di ba? Oh, hi ka nga dyan. <laughs> Oh, kahit nahirapan, nakangiti pa rin. Opo, ang bait naman nila. Kahit nahirapan, sige pa rin. Kailangan enjoy lang, di ba?
Nakasimangot sila, nagtatanda.
Oh, yun na nga eh. Tinan mo ikaw, bata ka pa. Wala ka pang ngipin eh, di ba? <laughs> Di, totoo nga eh. Oh. Ito pa dong. Puro ano to? Oh? Di, puro na ito dong. Puro. Kaya? Kaya na, masugat ka. Oh. Kaya yan dong. Puro, puro na yan.
Oo, pag ikaw napasama, yung tipong talaga papasok o palabas sa sementeryo.